Okay. Hello po guys, so nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys ay ito na po yung pangatlong araw na pasok ko sa school ngayon. So ayan po, kasi kahapon po guys ay ang ano ay nakadalawang araw na yung pasok ko sa school. So ayan po, Monday, Tuesday. So ayan po, ngayon ay Wednesday naman. So ito na po yung panatlong araw na pasok ko sa school ngayon. So ayan po, sa may bago kong school. So ayan po. Kasi nung isa kong video noon, nung pinakita ko na sa inyo yung ano, yung pangalan ng school ko. So ayan po, ang pangalan nun ay CAP. Ano ba? <clears throat> Tayo. Katapos kasi ng CAP, Cap Eddie P. Reyes Integrated School. So ayan po, yun yung pangalan ng school ko. Ayan. So ayan po. So ngayon po guys ay papasok pa lang ako ulit. So ayan po. Ito na po yung pangatlong araw na pasok ko sa school ngayon. So ayan po. So ang date na rin po ngayon, it's July 31 na po. So ayan po, it's Wednesday. So mag-o-August 1 na bukas. So ayan po, mag-o-August 1. Ano yun? Thursday. So ayan po. Ayan. So ngayon po guys, alam mo ba guys kung anong ginawa ko sa school nung kahapon, nung pangalawang araw ko? Ang ginawa namin doon ay ano, <clears throat> ay nagbasa ng English, tapos nagbasa ng Tagalog, tapos nagsagot kami. So ayan po. Tapos ang ginawa pa namin ay ano, ay nagpray pa kami talaga, nagpray bago magsimula yung class. <clears throat> Ayan, so ayan po. Kasi nung ano pa lang, nung pupunta na kami doon sa may bago kong school, ano, nung papasok pa lang ako nun sa school, nung ano, nung Monday pa lang, na hinatid ako ni Daddy, no, sa may bago ko pang school, nung July 29 pa lang, may nakita na lang kasi ako bigla doon, ano, na ano, may uniform silang tinda. So ayan po, may uniform. Ayan, so ayan po. Ayan po guys, so dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon. So i-like and share, subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. So abangan mo ulit bukas. Abangan mo ulit bukas yung vlog ko. So ayan po, na pang-apat na araw. So ayan po, kasi kahapon dalawang araw na yung pasok ko sa school, eh, Monday, Tuesday. So ngayon, ito yung pangatlong araw na pasok ko sa school ngayon, Wednesday. So <clears throat> ano na lang, ilang araw na lang, diba? Tatlong araw na lang, magwi-weekend ulit. So ayan po. Bye! Yun lang.